Aries, sa pagluha mo, natutunan mong ang bawat sakit ay may dala ring lakas. Ang mga pagkadapa ay hindi wakas kundi paalala na kaya mong tumindig muli. Ang iyong tapang ay mas lalong nagiging gabay sa bagong simula. Para sa two-digit number ay number 9 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 11, number 17, number 24, number 35, at number 41. Taurus. Ang pagluha ay nagbigay sa iyo ng pagkakataong suriin ang tunay na halaga ng pagtitiyaga. Sa bawat patak ng luha, mas natutunan mong ang pagbangon ay dahan-dahan ngunit matatag. Ang puso mo ay humuhubog sa tibay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 20. Para sa three-digit number ay number 4, number 9, at number 12. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 15, number 22, number 27, number 33, at number 30. Gemini, minsan ang luha ay dala ng mga bagay na hindi mo inaasahan, ngunit sa bawat pag-iyak ay natututo kang maging mas malinaw ang pananaw. Ang pagbangon ay pagbabalik sa iyong likas na kakayahang magpasya ng may talino. Para sa two-digit number ay number 5 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 19, number 23, number 29, number 37, at number 43. Cancer. Malalim ang iyong mga luha dahil malapit ka sa iyong damdamin. Ngunit mula rito, natutunan mong ang pagbangon ay hindi tungkol sa paglimot kundi sa pagyakap ng mas maliwanag na bukas. Ang puso mo ang pinagmumulan ng tapang. Para sa two-digit number ay number 4 at number 16. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 14, number 20, number 28, number 34, at number 12.
Leo, ang iyong luha ay hindi kahinaan kundi tanda ng iyong malasakit. Ang aral sa pagbangon ay ang pagkilala na kahit ang matapang ay may oras ng pag-iyak. Ngunit sa huli, ikaw ay sisikat muli tulad ng araw. Para sa two-digit number ay number 11 at number 19. Para sa three-digit number ay number 5, number 8, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 18, number 25, number 30, number 38, at number 44. Virgo, sa iyong mga luha, natutunan mong ang bawat pagkakamali ay hakbang tungo sa pagiging mas maingat at mas matalino. Ang pagbangon ay pagbibigay halaga sa disiplina at pananampalataya sa sariling kakayahan. Para sa two-digit number ay number 8 at number 21. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 11. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 16, number 24, number 31, number 36, at number 29. Libra, ang luha ay nagpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng balanse sa buhay. Mula rito, natutunan mong ang pagbangon ay nangangailangan ng tamang timpla ng puso at isipan. Sa dulo, natutunan mong piliin ang kapayapaan. Para sa two-digit number ay number 7 at number 18. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 10. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 17, number 26, number 32, number 39, at number 41. Scorpio, malalim ang sugat na hatid ng iyong mga luha, ngunit mas malalim din ang aral na iyong natutunan. Ang pagbangon ay nagbibigay sa iyo ng bagong lakas upang harapin ang hinaharap ng mas matatag at determinado. Para sa two-digit number ay number 10 at number 22. Para sa three-digit number ay number 4, number 8, at number 12. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 21, number 27, number 33, number 40, at number 45.
Sagittarius. Ang iyong mga luha ay parang ulan na nagdadala ng paglilinis sa iyong kaluluwa. Ang pagbangon ay dala ng paniniwala na laging may bagong paglalakbay at bagong simula. Hindi ka natitinag sa mga hamon. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 7, at number 11. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 23, number 29, number 37, at number 9. Capricorn. Sa mga luhang iyong pinakawalan, natutunan mong ang hirap ay kasama ng tagumpay. Ang pagbangon ay bunga ng iyong tiyaga at matibay na paninindigan. Ang mga pagsubok ay hakbang patungo sa rurok ng iyong pangarap. Para sa two-digit number ay number 12 at number 25. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 14, number 20, number 28, number 34, at number 42. Aquarius. Ang iyong luha ay nagpapalalim sa iyong pagkaunawa sa buhay. Sa bawat pagbangon, natutunan mong ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang magpatawad at magpatuloy. Ang iyong diwa ay laging nakatingin sa kinabukasan. Para sa two-digit number ay number 8 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 12. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 18, number 24, number 30, number 36, at number 13. Pisces. Ang luha ay natural sa iyong pusong maawain. Ngunit sa bawat patak, natutunan mong ang pagbangon ay kasama ng pagtanggap at paghilom. Ang iyong lakas ay nasa kakayahan mong magmahal kahit nasaktan. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 19, number 25, number 31, number 38, at number 43.